Maraming nagtatanong sa akin, lalo na yung mga estudyante ngayon under K to twelve sa strand na S M A U, kung pwede na daw ba sila mag-apply as welder after graduation. Meron din nagtatanong kung pwede rin daw ba mag-apply kahit N C one TESDA certificate lang ang kanilang certification. At meron din namang nagtatanong kung pwede rin daw ba kahit walang N C one or N C two certificate pero with years of experience na sa welding. So, yan ang mga tanong na sasagutin natin ngayon mga kabakal. Actually, parang nasagot ko na nga ang ilan sa mga tanong na yan sa mga previous vlog ko. Pero for the sake of new viewers natin, kaya eto, sagutin ulit natin. Sa mga tanong na yan, ang sagot ko ay oo. Pwede naman na kayong mag-apply since lahat naman kayo ay nakapag-experience na sa paghihinang. Yun nga lang, nakadepende pa rin yan sa mga requirements ng company na ina-applyan nyo. Mga requirements na dapat nyong ma-meet or ma-provide para ma-qualify kayo sa kanilang selection of applicants. Sa tanong na pwede na daw ba mag-apply ang mga newly graduate na K to twelve na strand sa S M A U as welder? Pasensya na pero hindi kasi ako sure kung yung strand sa S M A U ng K to twelve ay under TESDA at kung yung S M A U na yan ay may certificate na N C one or N C two na binibigay sa mga estudyante after graduation. Wala din akong idea kung anong certificate ang nare-receive ng estudyante after training sa strand sa S M A U. Kung ito ba ay national certificate sa S M A U or recognition or completion certificate lang sa K to twelve. Kaya para sa mga nagtatanong niyan, pasensya na kasi di ko kayo masagot ng direkta dyan sa tanong nyo. Pero ang maipapayo ko lang sa inyo, since inumpisahan nyo na ang ganyang training sa welding, ituloy nyo na lang ang training sa TESDA ulit after graduation. Nang sa ganon, siguradong makakakuha na kayo ng N C one at lalong-lalo na ang N C two certificate na isa sa mga pangunahing requirements ngayon sa pag-a-apply ng trabaho bilang welder. Huwag kayong mag-alala dahil karamihan sa mga branch ng TESDA ngayon ay nagpo-provide na ng free training with daily allowance sa mga qualified trainee applicants nila. Kaya try nyo na ngayon mag-inquire sa mga TESDA center na malapit sa inyo kung may mga free training sila at makapag-enroll na kayo. Para naman sa mga nagtatanong kung pwede na daw ba mag-apply kahit N C one holder lang sila, ang sagot ko naman ay oo, pwede naman na kayo mag-apply as welder. Yun nga lang, limitado ang mga company na tumatanggap ngayon ng mga applicants na N C one holder lang. Kumbaga, swertihan na lang talaga kung nakahanap kayo ng company na hindi na naghahanap ng N C two certificate. At sa mga wala namang N C one at N C two certificate pero may mga experience na sa welding, oo naman, may mga chance pa naman kayong makapasok sa mga company bilang welder, lalo na kung may mga C O E or Certificate of Employment naman kayo. Kaso, sad to say, sabi ko nga, bihira na sa ngayon ang mga company na tumatanggap ng mga aplikante na walang mga national certificate. Dahil karamihan na sa mga company ngayon ay nire-require ang N C two certificate sa halos lahat ng mga skilled worker na applicants. Ayon kasi sa kanila, ang ating mga national certificate ay siyang nagsisilbing license natin bilang mga skilled worker. Kaya mapa-welder man yan, mason, scaffolder, rigger, fitter, or kahit ano pang mga skilled ay dapat may N C two na tayo. Hindi tulad noon na hindi sila ganon kahigpit sa N C two. Yung basta may experience ka doon sa skilled na ina-applyan mo, may dala kang C O E or certification na marunong ka sa ganong skilled, kahit wala ka N C two ay pasok ka na. Kumpara ngayon na kung wala kang N C two, kahit may N C one ka pa or may C O E ka pa or W P Q T or W Q T, hahanapan ka pa rin ng N C two certificate. Which is talaga namang nakakalungkot minsan kasi kung sino pa ang may experience, siya pa ang hindi qualified. Pero gaya nga ng nasabi ko sa unahan, huwag pa rin tayo mawalan ng pag-asa. Although marami sa mga company ngayon ang nire-require ang N C two sa mga aplikante, may mga company pa rin namang tumatanggap ng mga aplikante kahit walang N C two or kahit mga baguhan pa lang, basta pumasa sa kanilang trade test or testing ay pasok na. Yun nga lang, talagang dapat magtiyaga tayong maghanap ng mga ganitong company na a-applyan. Kasi sabi ko nga, bihira na lang ang mga company na hindi naghahanap ng N C two at tumatanggap ng mga baguhan o wala pang experience. At panghuli, ang maipapayo ko naman sa inyo, lalo na sa mga may experience na sa welding na wala pang N C two, mag-avail na kayo ng N C two kung kaya pa. Kung may mga C O E naman kayo na aabot ng one year working experience or mahigit pa, pwede kayong mag-assessment sa TESDA. Bale, isang araw lang naman yon. Doon, mag-i-exam lang kayo at actual testing. Pero, syempre, kailangan nyong ipasa ang mga ito para mabigyan kayo ng N C two certificate. Sa mga fresh graduate naman na K to twelve strand sa S M A U, kung hindi national certificate ang na-receive nyo after graduation, ituloy nyo na ang mag-enroll agad sa TESDA ulit habang fresh pa ang kaalaman nyo sa mga basic welding na natutunan nyo para madali na lang sa inyo na matapos ang training nyo sa TESDA at makakuha na kayo ng N C two certificate. Same goes sa mga N C one holder pa lang na wala pang N C two. Tapusin nyo na hanggang N C two para malaki ang chance nyong ma-qualify sa pag-a-apply nyo ng trabaho in the future, lalong-lalo na sa pag-a-apply nyo abroad. Tandaan, mahirap na talaga mag-apply ngayon ng trabaho dahil sa mga requirements nila gaya ng N C two issue na yan. Pero wala na tayong magagawa dyan kasi nga nasa Pilipinas tayo, okay? Kaya ang dapat na lang natin gawin is gumawa na lang ng paraan para ma-meet natin yung mga requirements na hinihingi ng company na ina-applyan natin. At syempre, tiyaga-tiyaga lang tayo sa pag-a-apply sa mga possible company na yan hanggang dumating yung swerte natin. So sa mga kabakal ko dyan na nagbabalak or patuloy pa rin sa pag-a-apply ng trabaho, good luck sa inyo mga kabakal. At dito na ulit nagtatapos ang ating video, pero bago ako magpaalam, shout out muna kina Mister Boboy Baladjay, kay Mister Rolly Bongo, kay Mister Jopens Pintor, kay Mister Asyong Benitez, at shout out din daw sa Bihag Family at kay Visor Eman Reyes ng Taco Phil Company from Mister Ronaldo Quijano Solar. Salamat po sa inyong panonood. See you next time. Bye!